Good morning, guys. Welcome to my Katukad Vlog channel. Sa araw na to, araw ng Miyerkules, ang gagawin natin, mga katukad, ngayon ay gagawa tayo ng isang fish trap. Yon guys, fish trap. Pero bago lahat, syempre pupunta muna tayo sa palengke guys at bibili tayo ng tinatawag na ano na screen, yung kulay berde guys. So ayan guys, tabayanan nyo guys at panoorin ninyo yung ating gagawin ngayon. At medyo malayo-layo mga katukad yung palengke na ating pupuntahan. Pero hindi na tayo magmumotor guys. Maglalakad na lang tayo para kahit papaano maging exercise naman tayo. Ayan, medyo yung ating tuhod guys eh ano, medyo sumasakit-sakit na kaya maglalakad naman muna tayo guys. <laughs> Ito guys yung aming palengke. At dito tayo guys mamimili ng screen. So ayun guys, nandito na tayo ngayon. At ito yung ating pipiliin ngayon guys para ano. Yan, ito yung screen na ating bibilhin ngayon. At tara guys, pasok tayo sa loob at tanungin natin kung magkano yung screen na yun. Good morning! Magkano nga pala yung screen?
380.
Ha?
380. Ano screen?
Yung screen na kulay berde?
May 170, may 180.
Alin yung 170 ron?
Doon sa taas, saka sa Sumunod, yung pinakababa, 180.
Baba. 180. Di ba ano yun? Ilan yun? Isang yarda? Ah, isang metro. Isang metro, isang yarda. Paano ba? <laughs> Ang isang metro, 36. Ay, 60. Ang isang metro. Ah, isang metro, 36, no? Ayun. So, ayun guys, bali, bili tayo ng isang ano, ng isang piraso. At yun nga mga katukad, ano, natanong natin kung magkano yung pinaka-screen dito. Ha? <laughs> 170 daw yung ano, isang metro, isang yarda, isang metro. Ah, isang metro pala mga katukad. Kakamali ako. So ayun, bali 170 tapos bibili na rin tayo mga katukad ng ano, ng pinakatansi para pang ano niya, pantali niya. So mga ilang ano lang to mga katukad, mga ilang minuto lang at magkikita-kita tayo mamaya sa ano, sa bahay para sa pagtatrabaho natin. Titingnan natin mga katukad kung kakayanin natin na gumawa ng fish trap para sa darating na linggo. Papunta kami mga katukad sa may Taytay doon sa may lawa. Susubukan natin guys kung talagang okay yung ating gagawin kasi maraming ano doon, maraming mga isda doon. Kukunti lang mga katukad yung namimingwit doon. Susubukan natin na mag fish trap doon para makita natin kung gaano karami yung isang ano lang, isang metro ya, isang yarda, isang metro. Ano, isang metro?
<laughs> Hindi natin <laughs> basta <laughs> metro, yarda, yarda, metro. Paano ba? 36? Isang metro, isang metro. Tama, isang metro. Pabalik-balik lang tayo mga katukad. Ako nga pala, ano, bago nga pala tayo magsimula guys sa ating paggawa ng ano, ng fish trap. Shout out ko kay ma'am, yung aming namit, yung may-ari ng ano na to, may-ari ng hardware. Nagkita kami sa may Boracay. Shout out sa iyo ma'am dyan. Alam ko na nakasubscribe ka sa akin at makikita mo yung kaibigan mo rito nandito ngayon sa lugar mo. Ayan, ayan guys. Andito, bumili ako ng fish trap, ma'am. Sa ano, babalik ulit kami ma'am, mga ano, itong year 2025 pa nga lang kasi may dadaanan pa kami. Magkikita-kita ulit tayo ma'am. Libre ulit ma'am ng ano ah. <laughs> Libre ulit ma'am ng ano ah, ng cake. <laughs> Kahit hindi dalawa, kahit isa na lang ma'am, okay na sa amin 'yon. <laughs> Ayan. <laughs> Siya pangalan ma'am?
Nerissa.
Ah, si Ma'am Nerissa. O, sabi ko kaya dalawang pangalan ni Ma'am, isang Neri, sa Risa. <laughs> So ayan guys. Alam mo, may kukwento ako sa iyo, no. Nung nagkita tayo doon, di pa uwi na kami. Eh, nung malaman ko yung pangalan mo, sabi ko, hindi ko makakalimutan yun, ma'am, kasi dalawang pangalan mo, isang Neri, saka Risa. <laughs> So ayan, ma'am. <laughs> Shout out sa iyo, ma'am, dyan, ha. Yun. So bumili ako dito, ma'am, sa inyo ng ano, ng paninda. Ito, ay. Basta yun, ma'am, shout out po sa inyo. Sa lahat ng mga taga Boracay na pinunta namin sa hotel na aming tinuluyan. Shout out po kay Ma'am Bobs. Shout out po sa inyo. Ayan, tamang-tama yan sa isang ano. Ito mga katukad yung ating gagawin ngayon. Pag-uukulan natin ng ano ngayon. Pagkulan natin ng pansin ngayon. Oras ang gagawin natin mga katukad para matapos natin to. Magkano yung tansi? Magkano yung tansi?
Depende sa kapal.
Yung ano. Kasi hindi ko na makita yung tansi doon sa bahay eh. So dito ako guys bumili sa Northline Hardware. Ito ay pag-aari ni Ma'am Nerissa. So ayan guys, muli ako ay nagpapasalamat sa kabaitan ni Ma'am Nerissa noong kami ay napunta ng Boracay dahil na talagang in-entertain kami doon sa kanilang ano, sa kanilang bakery. So,
A few inches later.
215 daw guys yung ano, yung lahat-lahat isang ganitong tansi na ano, napantay natin guys. Ayan. So may sukli pa tayong 5 piso pang ano, pang juicy fruit. <laughs> Pang juicy fruit eh, no? <laughs> Tapos, so ayun guys, uwi na tayo. At ang oras natin mga katukad, alas 9 na ng tanghali. Sigurado mga ilang oras yata guys ang atong ano. Ay, salamat nga pala sa inyo. Salamat. So hindi kasi natin alam guys na ano, na kung paano gawin yung ano, fish trap. Pero nakakita na tayo mga katukad ng ano, nakakita na tayo ng paggawa doon sa YouTube. At syempre gagayahin na rin natin mga katukad para mayroon tayong ano, mayroon na tayong pattern para matapos natin ng maayos. Pero hindi naman tayo nagmamadali guys kasi hindi naman natin magagamit agad ano. So bale kahit na ilang oras ang matapos mga katukad, basta ang mahalaga eh maano natin, magawa natin ng maayos. So nakakatuwa naman mga katukad ano, kasi nga ano, mga ilang linggo na yata mga katukad na aking inisip kung paano ako makakapagawa ng ganito. Kasi malaking ano to kaya guys, malaking pakinabang kaya ito. Kasi hindi ito kasi hindi ito nag-faded yung kulay nito. Kasi kapag ang kulay kasi ng fish trap ay kulay berde guys, eh pinapasok to yun ng mga isda. So ayun, kaya ito, kahit na tumagal mga katukad, eh, mapapakinabangan pa natin to kahit saan tayo pumunta guys, maging sa tubig, maging sa tabang, magagamit natin ito mga katukad. Kaya ayun, kita-kita na tayo sa bahay muli para sa ano, sa pagtrabaho.
Few moments later.
23. 23 daw. Ah, sukat pababa 23.
A few minutes later.
At eto na mga katukad yung ating kinating. Ayan. Ito, isang buo na po to. Ito yung nasa ibabaw guys. Ayan. Nasa ibabaw, ayan. Tapos kakatingin pa natin dito mga katukad sa dulon to. Ayan. Mayroon na tayong natapos na isang piraso. At gagawin naman natin guys yung pangilalim. At ito naman mga katukad yung pangilalim. Ayan. 17 by 14 yan guys. Ayan, 17. Ito papunta dito 17. Tapos yung pahalang guys, 14 siya. Tapos ito. Ito may mga sukat din mga katukad. Yung banda rito niya guys, 14. Kasi ito yung pangilalim, 14 din yan. Tapos 6, saka 6, tapos ito 26. Tapos yung dito guys, 23. Ayan.
So yun. So nakadalawa na tayo mga katukad ng ating gagamitin materyales. So isa na lang, yung ano na lang guys. So, nakadalawa na tayo mga katukad ng ating ginawang materyales na gagawin nating bubo o yung fish trap. At gagawin na rin natin mga katukad yung pinaka bunganga niya lang guys, yung pasukan. Ayan. At ito naman guys yung panglagay natin sa butas. Ayan. So tatlo na guys. Ngayon, bubuuin na natin mga katukad. So ayun nga guys, nagawa na natin yung tatlong piraso, yung pambutas at yung pangilalim at yung sa ibabaw guys. Ayan, ito medyo malaki lang ito guys. Ayan, medyo malaki to. So bubuuin na natin mga katukad. Gawin na natin. Ayan. Tanggalin na natin muna mga katukad yung mga dumi rito, yung mga kalat, para makapagtrabaho tayo guys ng maayos. So ito guys, tinatay na natin mga katukad para masimbola natin. Yun.
At pag natapos natin to mga katukad, isusubok natin to guys doon sa may ano, sa Taytay, sa may lawa doon. Konti na lang guys. Lapit na matapos mga katukad. Yan. Di naman pala gaanong ano, mga katukad, di naman pala gaanong mahirap. Basta mga katukad, ang pagkabit pala ng ganito, yung ipapantay-pantay mo lang yung mga mata niya. Tatahin mo lang siya guys. Katulad nito, ayan, papantay mo lang. Tapos, yun, ilalak mo lang mga katukad. Ganyan lang. Dali naman pala katukad mga gumawa eh. Tapos ilalak natin guys. Ayan. Okay. Mga ilang minuto lang ito guys. Tapos na to. So i-update kayo mamaya pag natapos na ito. Pakita ko na sa inyo mga katukad yung ano, yung finishing dito. Nakakatawa lang mga katukad ano, para ka lang naglilibang-libang dito eh.
Galing. So, ayan guys, mas maganda dito mga katukad ano pag tapos nito, pag nandun na tayo sa ano, sa may sa ano, sa lawa ng
Ay, day.
yan.
What's that? Ano yan, Dad?
Fish trap.
Naubos pa po dito.
Very good.
Yun na, dito na. Go.
Yan lang. So ito guys, oh, malapit na nating matapos yung ating ginagawang fish trap. Diba? Kanina bumili ako kanina ng isang buo, pero ngayon dahil sa ginawa na natin, ito na, kunti na lang, at ito na lang yung ano, nilalagyan natin ng pinakapasukan ng mga isda. So ayan guys, kwadrado na siya guys, oh. Madali lang gumawa mga katukad, hindi naman talaga siya mahirap. Yung nga lamang, talagang pagtiyaga mo talaga para matapos. So ayun. Sa susunod mga katukad, pagkatapos nito, abangan ninyo dahil hindi pa naman tayo makakapag fish trap kasi nagtrabaho pa lang tayo ngayon, hindi pa naman tayo pumupunta ng Taytay. So hanggang dito lang yung ano, yung video na to. Pag natapos to, ay pakikita ko sa inyo hanggang sa mabuo na siya hanggang sa pinakailalim. So ayan guys. Cut. So ito guys, oh. Napakasimpleng trabahuin mga katukad.
Ayan. At ito na yung gagawin natin mga katukad, yung butas na yan. Yung pasukan ng mga isda. Kailangan guys yung maluwag para hindi mahirapan pumasok. Kasi pag masikip guys, mahirapan pumasok yung mga malalaki. Kailangan maliliit lang, maluwag yung pinaka butas niya para makapasok agad. Ayan. Yung mga tilapia, ganyan kami, mga malalaking tilapia, mga dalag, kaya yung mga nasa dagat, pwede rin. Ayan guys. Okay na, galing no? Ayan. Kunti na lang guys, matatapos na. Ito na yung pasukan ng ano, ng ano guys, pasukan ng isda. Oops. So dito papasok guys. Ayan. Dito. Pag galing dito guys, papasok yan. Dito papasok isda. Tapos diretso yan dito guys. Ikabit na natin mga katukad. Ganito mga katukad yung paglagay niya, no? Ayan guys, oh. Ganito, nilagay ko yung pinaka Ouch! Kakay na lang natin dito sa bawat gilid guys. So ayun guys, malapit na. Hindi na lang. Mamaya, pakita ko na sa inyo pag natapos na. So hanggang dito lang mga katukad ang video na to. Maraming maraming salamat sa inyong panonood sa paggawa ko ng fish trap. Ito na po, oh, nagawa ko po ito ng 2 oras simula ng alauna hanggang alas 3. So ayan guys, oh, ayan. Tapos na. So gagawa pa tayo ng panibago, mga dalawa pa para makarami tayo ng mahuling isda. So ayan guys, hanggang dito lamang ang video na to. Maraming maraming salamat sa suporta sa Katukad Vlog. Maraming maraming salamat sa inyo. God bless you all. Hanggang sa muli mga katukad, pasubscribe naman at pakipindot ng notification para maging updated po kayo sa mga video na aking mga ina-upload. Bye-bye mga katukad, bye-bye. God bless you and peace.